Hello mga langga, kain na naman, tapos na silang kumain.
Tapos na. Ano siya ko no?
Ayan, may ano kami oh. May anong tawag nito?
Ginamos na tahong.
Ginamos na tahong galing ng Pinas. At saka ito naman siya ay talaba. Ano ng talaba? Parang skin ng talaba ito mga langga. Sarap. Tapos na silang masipagkain, no? Tapos nang kumain. Busog na ang mga person. Ayan. Hi naman dyan mga madam.
Busog ang person na siya lang ang gutom.
Busy, busy sa ano, busy sa ganito dito.
<laughs>
Tapos kumain kanya-kanyang kanya-kanyang mga karakista.
Kanya-kanya. Hmm.
Ang sarap ng bagoong. Salamat sa pagdala ng
Parang gusto ko pang kumain. <laughs>
tahong. Kain tayo, kain.
Alalahanin mo mamaya, pagkakain mo mamaya, kakain na naman.
Chicken, chicken, chicken. Masarap yung tahong. Ayan mga
Imbis na kakain pa ako mamaya, hindi na dahil sa sinabi mo.
Diba? Adaman mo pa.
tahong, tahong,
Nasa tiyan ko na ako eh.
<laughs> Pagkatapos mo walang nakakakita.
tahong, tahong, tahong.
<laughs>
Hmm. Ang alat.
Nagkukusa talaga siya, no? So, na-access ko na lahat. Nagkukusa talaga siya. Ganun lang pala para makaka...
Tahong, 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 tahong.
Tahong ni Carla.
Yung tahong karna.
<laughs>
Nabitin ako sa kanin.
Ano kanin? Marami bang kanin?
Ang daming kanin. Kain tayo. Kasi ang sarap kasi ng ano. Ngayon kasi nakakain ng bagoong.
Masarap siguro yun sa Japanese rice eh.
Hindi. Sarap.
Masarap yan din, meron kang mangga.
Oo.
Hmm, ang sarap.
Mangga mo.
Mm.
Nangat-ngat na ng laway ta.
Matunaw naman ko.
Sige.
Mm, umuulan-ulan dito. Maulan, maulan ang aming mm, akin na yung dessert natin.
Yung dessert ni Ana.
Oo.
Ano natin yung dessert.
Sundukan ko nga ng mga kanin sito.
Kain tayo mga langga. Tapos lang kumain. Nauna kasi silang kumain sa akin. Ayan.
Kaya kasi marami tayong biktima sa buhay.
Ang dami ko pa kasi sitsibritsi. Mm. Mm. Kain. Mabak na.
Joke lang din. Ah, grabe lang tayo ko siguro three years na ito akin.
Okay.
<laughs> Maraming babae.
Mm. Sarap. Thank you for watching.
Ano?